May kembot ako. Pumunta ako sa National Historical Commission of the Philippines Library nung isang araw. Kasi kapag Bonifacio Day, parang puro Andres the Revolutionary na lang ang pinag-uusapan natin. Iba naman. Isa sa mga dinayo ko sa N H C P ay ang isang sulat ni Gregoria de Jesus na ginawa niya nung eighteen years old siya at twenty-nine years old si Andres. Hindi ito love letter. Sulat ito sa Gobernadorcillo ng Binondo dahil nagpaparescue si Oriang. Babasahin ko yung text with side comments. Ginoo, ako po si Gregoria A. De Jesus na taga Caloocan, dalagang Tagalog at menor de edad. May gustong mag-asawa sa akin na si Andres Bonifacio na taga Tondo, Kalye Sagunto, numero onse, letra L. Nang matalastas, that means to find out. Nang matalastas ng aking magulang ang aking magandang hangad, ako po ay dinala dito sa Binondo at inilagay sa isang bahay sa Calle Madrid, numero twenty-eight, letra D. Ang lagay ko po dito ay tunay na bilanggo. Wala akong libertad na anuman. Pause muna. Ang tatay kasi ni Gregoria na si Nicolas ay karpintero pero gobernadorcillo din siya sa Caloocan. Ang drama ni tatay, Andres is not good enough for my daughter. Ganon. Itutuloy ko. Sa iyo pong kapangyarihan, ako ay kukuha at hinihingi ko po sa inyo ang mediante hustisya. Ako po ay kunin mo rito. Rescue me. Tawagin ang aking nobyo. Call my boyfriend. Gawin mo ang dilihensyang dapat ipadala sa gobyerno na para kami makasal. Do what you need to do so we can get married. As an eighteen-year-old girl, medyo madrama siya, no? As the Katipunan's Lakambini, she was an equal stakeholder to the revolution. Nung trial ni Bonifacio sa Maragondon, andun si Oriang. Ayaw niya umalis kung saan-saan siya pumunta at kung sino-sinong kinausap niya para makatulong sa asawa niya. Pero walang kinahinatnan. Oriang trekked through the hills of Maragondon for a month without provisions, looking for her husband. Hindi man sinabi sa kanya agad na na-execute na si Andres. If you go to the Maragondon Trial House, the last exhibit honors Oriang. Her emotional poem called Magmula Giliw Nang Ikaw Ay Pumanaw carries so much of her pain. The second to the last stanza reads, Tangi ka sa puso, giliw, ikaw lamang. Paalam sa iyo, masarap magmahal. May-ari ng puso't kabiyak ng katawan. Paalam, giliw ko, sa iyo'y paalam. Julio Nakpil, a Katipunan commander loyal to Bonifacio, took care of the widowed Oriang. The two fell in love and were married in eighteen ninety-eight. Oriang died during World War Two, but before her death, she gifted later generations with an autobiography that detailed her genealogy, her time with Andres, and her life after his death. Oriang is fascinating. Napapaisip tuloy ako kung merong unique na katangian si Andres kaya patay na patay si ate girl sa kanya. O baka naman, likhang todo buhos at nuknukang tapat magmahal si Oriang. O di ba? Meow meow.